Maalam na pagbati, Pilipinas! Eleksyon na sa Lunes, mga B! Ready na ba ang mga listahan nyo ng mga iboboto? For me, it's a yes. Ano nga ba ang hanap ng mga Pinoy sa isang kandidato? Sa bagong SWS survey, lumalabas na iboboto ng mga Pilipino ang mga kandidatong may say sa mga problemang malapit sa bituka, ika nga, gaya ng kawalan ng trabaho, kagutuman, mataas na presyo ng bilihin, kawalan ng maayos na healthcare system, at marami pang iba. Ganito rin ang criteria ng mga nakapanayam namin.
Mga ano, mga bilihin, bumaba, ganyan.
Magpagawa sila ng building ng ospital na libre.
Bigyan naman kami ng ano, hanapbuhay na maayos.
Ayon sa grupong Ibon, pinapakita lang nito kung gaano kakritikal ang mga problemang ito para sa ordinaryong Pilipino.
Patunay lang na yung mga issues na yun, ramdam talaga ng mamamayan, ng mga botante, at nababahala sila dyan. Patunay yan na yung mga botante, nakatingin talaga sila sa eleksyon, na ang eleksyon ang magbibigay sa kanila, no, ng mga pagbabago.
Pero, pagbabago nga ba ang maihahatid kung titignan natin ang mga kandidatong nangunguna sa survey? Sadly, hindi. Marami kasi sa mga leading candidates ang walang track record o malinaw na pagtindig sa mga isyung ito. So, bakit sila ang nangunguna? Sabi ng Ibon, sila kasi ang mga kandidatong may malaking makinarya at budget para mangampanya at makagawa ng mga pangakong kaakit-akit sa mga botante. May mga progresibong kandidato naman na totoong nagsusulong ng kapakanan ng publiko. Pero di gaya ng mga tradisyonal na politiko, wala silang malaking rekurso para tapatan ang level ng pangangampanya ng mga usual na kandidato.
Sila talaga yung may track record, may prinsipyo, at alam nating may commitment na gagawin nila yung mga reforma o yung mga panukala nila. Masasabi natin, yung ating mga progresibong kandidato, pagkatapos ng eleksyon, manalo matalo, alam natin kumikilos sila eh. Alam natin nakapaloob sila sa mga organisasyon na meron talagang pangmatagalang mga programa para sa tunay na pagbabago.
Kasabay pa ng limitadong rekurso ang panggigipit sa mga progresibong kandidato. Red tagging ang top campaign violation ngayong 2025 midterm elections ayon sa ulat ng International Observers Mission. Ang target nito, mga progresibong kandidato. Ayon sa Ibon, kahit mayroon silang magandang track record at may nagawa na, sinisiraan sila sa mga botante. Ipinapakita nga raw nito ang kahinaan ng electoral system sa bansa para magluklok ng mga lider na totoong tutugon sa hinaing ng publiko. Giit ng Ibon, kahit na ganito, hindi naman eleksyon lang ang paraan para magtulak ng mga reforma ang taong bayan.
Dapat matandaan din ng ating mga botante na oo, ang eleksyon ay isang democratic exercise. Hindi lang eleksyon ang nagbigay sa atin ng kumbaga shake up, no, yung yumanig, no, sa isang bulok na sistema, at ipinakikita natin na nasa lakas ng mamamayan ang tunay na pagbabago. So yung ganong klaseng kalakasan ay hawak pa rin ng Pilipino.